Hola from Madrid! Ito na ang huling araw namin dito sa Madrid. Nagligpit na kami ng mga gamit namin na babalikan na lang namin mamaya para mag-check out sa bahay. At naisipan namin na sulitin ang dalawang oras na walang dalang maleta sa pamasyal. Ngayon nga lang namin napansin na meron pala ditong vintage store malapit sa bahay. At ito na naman si Mister, ang talas ng paningin. Nakakita na naman ng sapatos para sa akin. fifteen euros lang daw kasi ang bawat pair. Kung bibili daw kami ng bago, pwedeng umabot sa one hundred twenty euros. Kaya ito, nagpabudol na naman siya dyan. Sumakay na nga kami sa tren. Halos mahilo-hilo nga ako dyan. Hindi dahil sa takbo ng tren, pero dahil meron isa yata dito na nakalimutang maligo. Dito kami bumaba sa station na malapit sa Banco de España. Dahil dalawang oras na lang meron kami bago mag-check out, inaisipan na lang namin na magpapawis sa paglalakad sa init ng araw dito sa sentro ng Madrid. Napakaganda ng mga gusali nila dito. Napadaan din kami dito sa harap ng Four Seasons Hotel. Agaw atensyon naman ang mga bigating sasakyan na nakaparada at humihinto sa harap. Napapalibutan din ang lugar na ito ng mga high-end store like Rolex, Hermes, Louis Vuitton, et cetera. Dadalhin ko naman kayo ngayon sa isa sa pinaka-importanteng lugar dito sa Madrid. Shout out muna kay R K at sa misis niya. Congrats po sa buong pamilya. Andito na tayo sa Puerta del Sol o Plaza del Sol. Sabi nila, this is the heart of Madrid. Mayaman ang lugar na ito sa history. Ito ang famous clock tower, Real Casa de Correos. Nagagather ang libo-libong tao dito to eat twelve grapes sa gabi ng New Year. Yung last twelve seconds bago mag-midnight ang sinasabayan nila sa clock sa pagkain ng twelve grapes. Kailangan mong ubusin ang grapes for good luck. Ang tradisyon na ito ay tinatawag nilang Las Doce Uvas. Ito naman ang symbol ng Madrid, El Oso y El Madroño, the bear and the strawberry tree. Akala ko talaga the bear and the broccoli. Mukha naman kasi talagang broccoli. Tapos nung sinabi nilang strawberry tree, napagugol talaga ako. Kasi sabi ko, yung strawberry ko sa bahay, di naman ganyan, gumagapang yung sa akin. Diyos mio, ito naman pala yun. Tinatawag lang nilang strawberry tree kasi may similarity yung bunga nito sa strawberry. Isa daw ito sa most important symbol ng Madrid at di pwedeng umalis ng di natin hahawakan kasi nagbibigay daw ito ng swerte at sisiguraduhin ito na makakabalik ka ulit ng Madrid. Ito naman kinatatayuan ko ngayon ay ang literal na center of Spain. Ako ang sentro ng Espanya ngayon. Dito ako kinalibutan, dito ako sinampal ng katotohanan. Napakaswerte ko at di ako pwede magreklamo kasi nakatayo ako mismo sa gitna ng Espanya at mamaya-maya ay magja-Jollibee naman ako. Dito sa plaka na ito sila nagsisimula na i-measure ang distance ng isang lugar dito sa Spain. So ito talaga ang literal na center ng Spain. Paulit-ulit. Basta, ang plaza na ito ay must visit kung pupunta kayo ng Madrid. Mag-ingat lang kayo kasi maraming ding mandurukot dito. Kailangan na namin umuwi para mag-check out. Pero hindi ako aalis na walang baong peach mango pie. Kaya ayan, inutusan ko si Mister na bilhan ako ng lima. Pero bumalik na sampu ang dala.
Umuwi na nga kami ng bahay para kunin yung mga gamit namin. one p m kasi yung check-out. Humanap kami ng restaurant na malapit dito kasi masusunog talaga kami at baka ma-heat stroke sa sobrang init ngayon sa labas. five thirty pa kasi yung alis ng tren namin sa Atocha pabalik ng Barcelona. Maswerte kami at masarap ang mga pagkain sa restaurant na napili namin. May nakilala din akong Pilipina na nagtatrabaho dito. Ito nga pala yung dessert namin at ito naman ang kay Jana, liquid candy na ini-spray sa bunganga. four o'clock na, kailangan na namin pumunta sa Atocha Station. Dito ko na-realize na naiwan ko sa restaurant ang pamaypay ko. Kay ate ng restaurant, kung nanonood ka, sa'yo na lang ate ang abaniko ko. May apat pa naman ako dito sa bahay. From Lavapiés Station ay kailangan namin sumakay sa dalawang tren papunta sa Atocha. Buti na lang umalis kami ng maaga kasi di namin ina-expect na sobra palang daming gumagamit ng tren kapag Wednesday. Sa experience namin, yung Monday and Tuesday ay okay naman. Pero itong Miyerkules, kailangan mo makipagsabayan sa tulakan para makapasok ka ng tren. Medyo duwag pa kami kaya dalawang tren ang pinalagpas namin dyan. Kasi hindi talaga kami kasya at worry kami dito sa mga anak namin. Pinaghandaan talaga namin pangatlo. Tinupi namin ang mga stroller at nakipagsiksikan kami dyan. Ramdam na ramdam ko yung lagkit ng pawis ng bawat pasahero. At amoy na amoy ang amoy ng mga nilalang. Sa wakas, after ng aming malupit na pakikipagsapalaran sa tren, ay sasakay ulit tayo ng isa pang tren. Pero eto naman ay pabalik na ng Barcelona. Wala nang siksikang magaganap dito. Sa mga first timer na katulad ko, etong natutunan ko. Akala ko wala akong lamesa, meron pala. At ayan, may patungan pa ng paa. Hindi pa umaalis ang tren ay pinatulan ko na agad itong peach mango pie na dala ko. So sobrang init yata ng panahon kaya biglang naglaho ang laman nito. Walang stop na naganap. Two hours and a half ang naging biyahe namin. Natulog, naglaro, nagbasa ng libro, at in-enjoy namin ang mabilis na view. At sa wakas, andito na tayo sa Barcelona para muling makipagsapalaran sa tren pauwi ng bahay. So yan lang guys, nakauwi na ulit kami sa Barcelona. Sana nag-enjoy kayo. Adios!